Inireschedule muna ang laban sa pagitan ng Biñan Tatak Gel Beast at Batangas Rhum Masters sa MPBL matapos maging madulas ang court sa Batangas City Coliseum dahil sa matinding pawis, init at sira na air conditioning system ng venue. Ang ibang detalye alamin sa pag-abante ni Jake Mikulob.
Napilitan ng Maharlika Pilipinas Basketball League o MPBL na ipagpaliban ang laban sa pagitan ng Biñan Tatak Gel Beast Motorcycle Tires at Batangas Rhum Masters nitong Martes ng gabi sa Batangas City Coliseum matapos maging madulas ang court dahil sa mataas na temperatura at sirang air conditioning system ng venue. Ayon sa MPBL Commissioner na si Kenneth Duremdes, pansamantalang itinigil ang laro habang lamang ang Biñan sa iskor na 13-7 upang masiguro ang kaligtasan ng mga manlalaro. Gayunman, dahil sa init na nararanasan ng mga dumalo, napagdesisyonan ng liga na tuluyang ipagpaliban ang laban. Idinagdag ni Duremdes na uulitin ang laro mula all zero sa darating na Biyernes sa venue na iaanunsyo pa ng liga. Ang insidente ay naganap matapos sa naunang semifinal game kung saan tinalo ng Quezon Huskers ang Gensan Warriors 95-85 upang makapasok sa South Division Finals ng 2025 MPBL season. Ako si Jake Mikulob, Abante Sports, now na.